I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.
Ulat panahon naman tayo, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang low pressure area na siyang nagpapaulan sa Visayas at Mindanao. Huli itong namataan ng PAGASA, 1,120 kilometro silangan ng Timog Mindanao. Kita rin po sa rain map ng Weather Central ang mga malalakas na pag-ulan na mararanasan o nararanasan sa Mindanao ngayong araw. Naglabas na rin ang PAGASA ng special weather forecast. Ayon sa kanila, inaasahang lalakas palalo ang mga pag-ulan dyan sa Mindanao, lalo na po sa Davao Oriental at Compostela Valley sa susunod na 2 araw. Kaya inaabisuhan po ang lahat dyan na manatiling alerto sa mga posibleng pagbaha at biglang pagguho ng lupa. Nagtaas na rin ang gale warning ang PAGASA sa seaboards ng Northern Luzon at Eastern seaboards ng bansa. Ayon sa datos ng Weather Central, aabot ng mahigit 3 metro ang alon sa mga nabanggit na baybayin. Inaasahan naman ang maaliwalas na panahon dito sa Metro Manila ngayong araw.